Lahat, mayaman sa karanasan para sa ligtas at protektadong bukas, handa na pong maglingkod, ating pong pagsama-samahan ang Tito ng Bayan, Konsehal Tito Miel Nora.
Los nating si Miel Nora. Sa kalamidad at pandemya, hindi ka iniwanan. Miel Nora, iboto natin Tito Miel.
San Jose, itetest ko muna pong boses ko. Do, re, mi. Nawawala po kasi. Magandang gabi po, Barangay San Jose! Pag sinabi kong ayos, sabihin nyo okay. Ayos! Pag sinabi kong okay, sabihin nyo ayos! Ayos! Ayos na ayos! Okay na okay! Yan. Shout out muna po sa aking mga kaibigan, Michelle Olivernes, Estela Española, Elena Herbacio, ang mga tumulong sa akin mag-house to house para makamayan ang buong Barangay San Jose. At syempre pa sa lahat ng volunteers, maraming maraming po salamat. Kanina po at kahapon may nagsabi sa akin, "Tito Miel, di ba isa ka sa mga nagbuwis buhay ng pandemya doon sa St. Thomas Academy na nagbakuna ng 15,000? Bakit ayaw mong sabihin sa mga tao?" Sabi ko, shy ako, nagpapakumbaba ako. Sabi nung isa, "Tito Miel, di ba ikaw yung tumulong ng panahon ng bagyo sa Santo Tomas? Bakit ayaw mong sabihin sa mga tao?" Sabihin ko, sapat na ang inyong pasasalamat. Ako po si Tito Miel Nora, 20 taong hinubog ng mga international organization, Luzon, Visayas, Mindanao. Nagbibigay po ako ng proyekto para sa mga bata, babae, LGBTQI. At isa po sa mga proyekto na nakilala ko at tinatawag ako na pag sinabing Nora, sinasabi nila regla. Pag sinasabing regla, Nora. Kasi namimigay po ako ng napkins. Bakit? Yung mga bata pong babae, edad 14 hanggang 16, kinakailangan na nating protektahan. Kaya nga po, pag sinabi kong regla, sinasabi nilang, "Regla! Regla!" Yan, protektahan po ang mga batang babae. Sa paglalakbay ko po, Luzon, Visayas at Mindanao, sa kalsada po na Santo Tomas, marami pong naiwan. Maraming naiwan na mga taga-nayon. Bakit? Yung kalsada po natin, 70% di kaaya-aya. Tama po ba? Ang San Jose po, napakayaman. Pero higit itong yayaman kung ang mga kalsada po natin ay magiging maayos. Tama?
Pangalawa, mayaman ang San Jose pero higit pang yayaman kung ang kabuhayan po natin ay ating magtutulungan. At pangatlo, kalusugan, pagtutulungan po namin ni Eric Gonzales ang kalusugan ng mga taga San Jose. Meron po akong tatlong programa. KKK, kalsada. Ano po yung K sa kalsada? Farm to Market Roads, itutuloy po yan ni Engineer Nolly Sanchez. Palakpakan po natin. Pangalawa, yung pong mga kontraktor na pa-charger lang at hindi nagpe-perform, iba-blacklist natin. Okay po ba yun? Pangalawa, pangatlo, kalusugan. Lahat po ng mga trabahador dito sa mga nagkakayod ng nyog, mga toda, kinakailangan may libreng check-up. Tama po ba? Libreng vitamins, tama po ba? Yan, pagtutulungan po namin yan ni Eric Gonzales. Pangatlo, kabuhayan. Dagdag kita sa mga taga San Jose. Kinakailangan may pautang pero mababa ang interes. Ayos po ba yon? Ito po yung programa ni Engineer Nolly Sanchez at Vice Mayor Silva at ng Team NBS. Sasamahan niyo po ba kami? Sasamahan niyo po ba kami sa kalsada na magandang bukas? Kasi itataas po namin ang antas ng pagiging leader sa bayan ng Santo Tomas. Ito po si Tito Miel Nora, Tubong Santo Tomas, pride ng Santo Tomas, maglilingkod sa inyong tapat. Pero kinakailangan sama-sama po tayong maglilingkod sa bayan. Sasamahan po natin ang Team NBS para sa magandang bukas. Sasamahan niyo po ba kami? Kaya tayo pong lahat ay magkakasama.
Basta't para sa mga Tomasino, lahat magagawa, lahat ay maiaalay sa inyo.
Ang aking pong may bahay.
Basta't kasamang Team NBS, walang kailangan pa, wala nang hahanapin pa, basta kasama kayo. Walang kailangan pa, wala nang hahanapin pa, basta magkakasama tayo. Barangay San Jose, sama-sama po nating suportahan Tito Miel Nora, ang Tito ng Bayan, number 16 sa balota. Magandang gabi at maraming salamat po.
Kalsada, kalusugan, kabuhayan, Tito Miel Nora, Sweet 16 sa Balota. Pagpalain po ang San Jose. Salamat po.
Muli po, yan po ang ating number 16 sa balota, ang Tito ng Bayan, Konsehal Tito Miel Nora. At ang susunod naman po na magbahagi ng mensahe at maglaan po ng kanyang programa.